Minsan lang ako makapaghalo-halo, mga kaurag, oh. <laughs> For the first time na naman, oh, sa buong buhay ko. Matagal to, mga kaurag, oh. Ilang taon bago ako nakatikim ng ganito, eh. Nakakamiss ang mga ganitong tinda, mga kaurag, oh. Yan, magbubukas, tapos maglalagay ng <laughs> ano, berdura, yan.
Vlog na lugod, ano, diretso na sa vlog. Ay, madam.
Yan, nakakamiss yan, mga ganyan, eh. Yan, oh.
Oh, 500 yan, ang bayad.
<laughs> Oh, tapos may kutsara, ganyan. Pero dati nung panahon, mga kaurag, nung bata kami, walang ganito eh. Walang ganito ito, itong basong ito. Ganito lang yung mga ganyan, oh. Tapos binabalik na lang namin, mga kaurag, nung bata kami. Binabalik na lang namin sa may-ari. Oh. <laughs> Oh. Nagtataka nga, nagtataka si Lola, mga kaurag, oh. Ako lang naman daw yung binibidyo ko, sarili ko. <laughs> Eh, nagba-vlog nga tayo, mga nay, nagba-vlog tayo, nay. Hi ka sa vlog ko, nay. Hi. Yan, kumusta si nanay, oh, nagba-vlog, ay, ano pa, oh. Nakakami, uy, Kaurag Vlog, boy. <laughs> Bistado ako nito, Kaurag Vlog. Nakakamiss to. Yan, yan oh, yan oh, yung mga ganyang mga tunugan na, oh, mga tunog na ganyan. <laughs> Nakakamiss yan, mga kaurag, oh, mga ganyang tunog, oh. Nung bata pa kami, oh, yan oh, meron pa palang ganyan, oh, yung metal na pang ano, pang kuskus, oh. Pero dati yung metal, mga kaurag, nung bata pa kami, makakapal yun eh. Pero ngayon, yung mga gawa ngayon, mga tinda ngayon, medyo manipis-nipis na. Napapansin ko, panipis talaga yung mga tinda <laughs> ngayon eh. Itong baso nga ito, manipis na to eh. Pero dati nung bata kami, ganito, binabalik na lang namin yung ano. Nakakamiss to, mga kaurag, oh. Bali, 20, ayan, hi vlog, yan oh. Kaurag Vlog, boy. Search mo, boy, ah, Kaurag Vlog. Kaurag Vlog. Ito, Teo, bayad ko, Teo. Nakakamiss lang to eh.
Madam, para bayad ni madam.
Yan, yan, oh, bayad ko, mga kaurag, oh. <laughs> Kakamiss to, mga kaurag. Kain tayo. Kain tayo, kain tayo. Dito tayo, dito natin yun.
Paribayin na muna.
Yan.
May pa kaya.
PJ, ma-vlog ka man, PJ.
Kakamiss to, mga kaurag. Boy, mag-vlog na rin kayo, boy. Ako na nagsasabi sa iyo, boy. Sayang ng ano nyo, boy. May cellphone kayo. Mag-vlog na rin kayo. Para
Bayad man yan. May bayad man yan pag-vlog.
Oh, pag nagsikat ka man ay, gusto mo man ay, magsikat ka man ay. Pag nagsikat ka, oo, may bayad yan.
Kakamiss to, mga kaurag, oh, mga ganito, oh. Grabe, oh.
Ito kami, may ano ba?
Tapos ito, itong lugar na to, dito ako pinanganak, mga kaurag, oh, dito sa lugar na to. Dito mismo, Barangay Tabuco, mga kaurag, oh. Dito sa Naga City. Kakamiss lang to eh, kaya bumili ako, mga kaurag, eh.
May trabaho ka dyan?
Hmm?
May trabaho ka?
Master cleaner ba ako man?
Ah! Ano yung city hall?
Tagawalis. Dati nung bata kami, mga kaurag, ang ganito, ano lang to dati. Itong tanda ko, nung bata pa kami, siguro 3 pesos pa lang to noon eh. Mga ganito kalaki, oh. 3 pesos, 3 piso. Hindi, piso nga lang eh. Nung inabutan ko, piso nga lang eh ito. Bata pa kami, 1980s yun, mga kaurag, 1980s. 1 piso lang to, 1980s yun eh. Kasi 80s ako, mga kaurag, eh. 1980s ako.
Train, kuya. Masakit ang lubot mo.
Hindi, malayo. Ito lang to noon eh. Ngayon, ano na eh. Siyempre, nagmamahal na yung panahon ngayon, mga kaurag. Kaya, yun. Yung ano. Dito ako lumaki, mga kaurag, oh. May train pa yan, oh. Yan, may train yan, mga kaurag, oh. <laughs> Dito ako lumaki, mga kaurag, oh. Nakakamiss talaga eh. Tapos dito sa tabi, may ano yan. Tawag dito, may halo-halo. Yun, may tinda doon. May tinda doon na karihan, yung mga lutong bahay. Lutong bahay, pero tinitinda sa labas ng bahay, yun. <laughs> Lutong bahay yun, mga kaurag. Yan, tapos diyan sa kabilang ano, sa kabila, may basketballan diyan, mga kaurag. Diyan kami naglalaro. Diyan kami naglalaro. Nakakamiss to eh. Kakamiss tong lugar na to, mga kaurag, eh. Kakamiss talaga to. Halo-halo. Tapos may train. Ang sarap. Salamat eh. Sukli.
Pero mag-vlog niya, lagi ya daw sa inyo.
Sarap. Maraming salamat. Simpleng vlog. Goodbye. Salamat po. Ayun, nakakamiss yan halo-halo na yan, oh. <laughs> Train. Bye-bye. Tapos looban. Yan, nakakamiss yan, mga kaurag, mga ganyang lugar. Looban, train, halo-halo. <laughs> Woo, salamat, mga kaurag, simpleng vlog. Sana matuwa naman po kayo. Maraming salamat. Simple lang po pag-subscribe, click the notification bell and click all para updated po kayo sa aking mga vlog. Maraming salamat. Personal vlog. Maraming salamat po. Bye.